Hey guys, for today's mini vlog ay samahan nyo nga ni po pala kami sa mga ganap namin dini sa ilog. Nung nakaraang linggo ay umuwi nga po pala rin tiyahin ko at pinsan dini nga ho sa amin sa Mindoro. Dahil madala nga lamang nga po pala sila umuwi dini sa Mindoro, ayan nga ni po pala at nagkayakagan kami dito na magligo nga ni sa ilog. Bali nung isang linggo pa nga ho aring video na ari dini nga ho sa akin cellphone ay hindi ko nga ho ma-edit-edit at medyo busy nga ni. Dahil medyo malapit na nga po pala ang aming finals, hindi nga po pala ako makapag-upload ng mga bagong video. Kaya kung mapapansin nyo nga po pala yung mga ina-post ko, ayun nga po pala yung mga ina-repost ko lamang. At para sa gayon nga ni nga ho pala, hindi man nga ho pala bumaba yung ating performance din sa Facebook. Medyo mahirap na nga rin nga ho magpataas nga ho ng performance kapag nga ho nag-negative lahat yun. Kaya pagpasensyahan nyo na nga ni nga ho si Tiyo mo kung hindi nga ho makapag-upload ng mga bagong videos. Aroy ah. Ay diyon nga ni po pala, bukod nga ho pala muna tayo sa pulong diyan. Nung naandini na nga ho pala kami sa may ilog ay nag-intindi na nga ho pala kami dito ng mga agawin namin. Kanya-kanya na nga po pala kami dito ng gawa kung ano nga po pala yung agawin pa namin dini. Bali sina ate nga po pala yung nag-intindi nga po pala doon ng pag-iihaw nga ni po pala ng mga isda at pusit. Nagluto nga rin nga po pala din rin pinsan ko ng isda na mahipon. Bali yung ibang mga pagkain nga po pala naluto na nga po pala sa bahay bago nga po pala kami umalis. Tamang pag-iihaw na nga lamang nga po pala at pagluluto nga po pala ng ibang mga pagkain na dala pa namin. At rin naman nga ho pala mga pinsan ko din ay tamang ligo nga lamang nga ho pala din sa may ilog. Ako hindi pa nga ni nga ho pala makaligo agad at gawa nga ni po pala inagawa ko pa nga ho din ang aking tungkulin. Aroy ah. At sa mga oras nga ho pala na ari ay magaluto na nga rin nga ho pala kami dito ng pinaltok. Bali nagapiga na nga po pala dito si Tita Pipo Tanggata para nga po pala dun sa alutuin ni na ating pinaltok. Tas yung ibang mga tiyahin nga po pala namin din ay nagabilo-bilo na nga po pala sila dini. Bali naglagay nga po pala sila dito ng food color dini nga po pala sa kanilang inabilo-bilo para nga daw nga ho colorful yung pinaltok. Ay diyon nga neta rin na nga po pala yung inaluto nga po pala nila dini na pinaltok. Hindi ko na nga rin nga ho pala na videohan yung pagluluto nga ho sa simula sa simula dahil nga ho nakalimutan ko na, aroy ah. At habang inaintay nga po pala dito yung ibang inaluto pa, ayan nga ni po pala tagain na sila dini. Kinuha ko na nga rin nga po pala dito, ari nga po palang inaihaw ni ate na isda na muntikan pa nga ning masunog, aroy ah. Gumawa nga rin nga po pala rin pinsan ko ng buko juice para nga ho sa aming panulak at tamang-tama nga ning nga ho ari sa mainit na panahon. At ari na nga po pala lahat yung mga hinanda nga po pala namin na pagkain. Hindi ko na nga rin nga ho pala maisa-isa kung ano nga po pala yung naandiyan sa lamesa at talaga naman nga hong napakarami. Another memories na naman nga ho na magkakasama kami at talaga naman nga hong napakasaya din eh. Dahil minsan nga lamang nga ho pala umuwi yung mga tiyahin ko din ay talaga naman nga hong inapakasulit na nga ho nila. Ano sarap nga ni nga ho ng kain namin din at habang nga ho kami nagahuntahan nga ni dini. At fast forward na nga, pagkatapos nga po pala namin diyang kumain, ayan nga ni po pala at kami nagligo na dini sa may ilog. May nakita nga ni po pala kami na rin parang ugat nga ni po pala dini at ayun nga ni po pala at ginawa namin aring duyan. At nung napagod na nga ho kami dumagduyan-duyan, ayan nga ni po pala at kumain na nga ho pala muna kami dito nang niluto nga ho pala nilang pinaltok. Dini na nga lamang nga po pala namin pinaglalagay ari mga pinaltok dini sa cup at gawa nga ni po palang wala na kaming lalagyan. Medyo mainit-init pa nga ho ng konti ari pinaltok at gawa nga ni nga hong kakaahon lamang.
Tamang babad nga lamang nga ho din sa tubig para maalis man din nga ho yung init. Tas rin naman nga ho pala mga tiyuhin ko din ay naghuli nga ho sila dito ng isda at saka nung hipon. Hindi ko nga ni nga ho alam kung ano nga ho tawag nga ho dun sa inagawa nila din sa paghuhuli. Basta inalubog nga lamang nga ho pala nila yung ulo dun nga ho pala sa tubig. Tapos sinapagbubuklat nga ho pala nila yung mga bato-bato doon. Tapos nga ho kapag may hipon ay diyon nga ni po pala at inadakma nila. Anong gagaling man din nga ho at talaga naman nga hong nakakahuli din sila ay. Bali rin na nga ni po pala yung mga nahuli nga po pala nila dito ng mga hipon. Ay tingnan nyo naman nga ni po pala din si Angela ay ah, makaisa-isa na nga ni po pala yung nahuli ay nakawala pa nga ni aroy ah. At bago nga ni po pala kami umuwi, ayan nga ni po pala tagtiba muna nga po pala kami dito ni tatay ng saging. Yung inapagliguan nga po pala namin ng ilog, ayun nga ni po pala ikatapatan din lamang na rin inapagtibaan namin. Kaya nung bumisita nga ni po pala dito si tatay, ayan nga ni po pala at marami nga daw nga ho dito mga tibain na saging. Bali may anim na buwig nga rin nga po pala dito yung natiba namin. At pagkatapos nga ho pala namin makapag-imis nga ho pala doon sa aming pinagliguan, ayan nga ni po pala at kami lumakad na rin pa uwi. Nagandahan nga ni po pala ko dito sa gawa nga po pala nung tiyuhin ko na rin nga po palang karito na may pabubong pangani. Anong sarap po rin nga ho magsasakay dini sa karitong ari habang nagalibot nga ho dini sa may tabi ng bundok. Sobrang ganda naman nga ho talaga ng pagkakagawa at talaga naman nga ho hindi maiinitan yung masakay dini eh. At fast forward, kinagabihan, ayan nga ni po pala at nagpunta kami dito sa may kasalan dini sa may Sintakan. Nung napakinggan nga ho namin na papunta nga ho sila dini, eh di kami nga ho ay sumama. Dahil ngayon nga ni po pala yung pahaponan dini nga ho sa kasalan nung kanyang nga hong pamangkin. Kasama ko nga ni nga ho pala dini si Usang at si Angela at mananayawan nga daw nga ho sila kung meron. Ay di yun nga po, pagkarating nga ho namin dini ay di kami nga ho pinakain muna. Ay tingnan nyo naman nga ni nga ho dini si Angela ay may pabulong-bulong pa nga ni nga ho dini kay Usang at sabi baga ho'y magasilipin daw siya. Ay abaw ah. Tuwang-tuwa na naman nga ho aring dalawang kasama ko dini at talaga naman nga ho busog-busog na naman daw nga ho sila. Ay di yun nga ni po pala maya-maya ay nagsimula na nga rin nga po pala dini yung sabitan. Ay di yun nga ni nga ho at sumabit na nga ho dini ang inyong kakang Nita. Abay medyo malaki-laki nga ho yata ang sabit nga ho dini ng inay at malaki-laki ang tubo nga ho sa saging at niyog. Garoy ah. Bali taga dini nga ho pala si inay sa may Sintakan at naandini nga ho yung mga kamag-anakan niya. Yan nga po palang babae nga po pala naakasal, yan nga po pala yung pamangkin ng inay. Ay di yun nga ni pagkatapos nga ho pala dito ng sabitan, ayan nga ni po pala tinabilang na nga ho pala dito kung ilan nga po pala yung mga sabi. Ay di yun nga ni pag hindi nga ho may kasalan nga ho dini sa amin, hindi nga ho mawawala ng pasayaw nga ho na budot. Ay talaga naman nga ho ginalingan nga ho na rin si ate at talaga naman nga hong lower na lower eh. Ay tingnan nyo naman nga ni nga ho pala dini si Angela, inapasayaw nga rin nga ho pala dini eh. Aroy ah. Ay siya hanggang dini na nga lamang nga ho pala muna ang ating video ngayon at ako'y masayaw nga rin nga ho pala muna dini ng budots. Tut tut. Ay abaw ah.